Hello guys, ayan, kain po tayo. Ganito guys ako kumain, nakataas ang paa. Mas komportable kasi ako. <laughs> Nasanay kasi ako yung nakataas ang isa kong paa. Ang ulam ko is pansit canton with egg. Nahalo ko na dito ang itlog. Ayan. Hi guys, kumusta na po kayo? Tanghalian na po. Welcome. Ako lang kumakain mag-isa kasi ako lang yung nasa bahay dito. Sakto alas 12, tanghalian. Gutom na gutom na ako, guys. Ubos, ano, isang pansit canton, isang egg, yon. Yan ang ano ko ulam. Bale, ang ginagawa ko sa pansit canton para hindi siya maalat, kunting sabaw para hindi siya maalat. Yan, guys. Sobrang sarap. Pansit canton, sobrang sarap. Ito guys, pansit canton kasi mabilis lang lutuin. Kahit gutom na gutom na kayo, kaya pa ito lutuin. Kaya ako, mag-isa lang ako dito, nagluto na lang ako. Yan lang guys, bye!